Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Umagang-umaga nang bumukas ang inbox ni Helena, kasabay ng aroma ng kape at ang mahigpit na pagyakap ng kanyang unipormeng itim at preskong pinlantsa. Isang email mula sa hindi inaasahang pinagmulan ang agad na umagaw ng kanyang pansin. Imbitasyon, ika-negatibo dalawamputang reunion ng batch dalawang libo at lima, maligayang pagbabalik. Natigilan siya. Mula sa kanyang opisina sa loob ng kampo, napuno ng katahimikan ang silid. Sa isang iglap, tila bumalik ang lahat, ang mga sulyap ng panlilibak, ang mga hikbi sa palikuran ng paaralan, ang boses ni Karen na tumutuligsa sa kanya sa harap ng buong klas. Tingnan niyo si Helena, mukhang walang ligo, walang kaibigan, walang kwenta. Hindi niya pinili ang maging tahimik noon. Pinilit lang. Masyado siyang mahina, sabing marami. Masyado siyang kakaiba, masyado siyang wala. Sa loob ng dalawang dekada, pinilit ni Helena ang kalimutan ang lahat ng iyon. Tumindig siyang mag-isa, lumaban sa mundo sa paraang hindi nila kailanman makikita. At ngayong may imbitasyon mula sa kanila, isang bahagi sa kanyang dibdib ang gustong mag-click ng delete. Ngunit may isa ring tinig sa loob niya na pabulong na nagsabi, "Tingnan natin kung sila pa rin ang mga taong dati mong kinatatakutan." Habang binabaybay niya ang listahan ng mga imbitado, bumungad ang mga pangalang minsan ay nagpabigat ng kanyang mga araw. Karen, si Reyna ng kasikatan at pang-api. Marco, ang tahimik ngunit saksi sa bawat panunukso. Trina, ang leader ng grupo ng mga sikat, na minsan ay itinulak siya sa putik at sinabing aksidente lang. At marami pang iba, mga multo ng nakaraan ng gayon ay muling bumabalik. Sa kanyang mesa, nakapatong ang isang berdeng beret, simbolo ng ranggo na hindi niya kailanman ipinagyabang sa labas ng serbisyo. Sa ilalim nito, ang lihim na kasaysayan ng kanyang mga taon sa serbisyo, mga gabi sa ilalim ng putukan, mga hakbang sa disyerto, at mga misyon sa ibang bansa. Ngunit sa lahat ng ito, wala pa ring nakakaalam kung sino siyang gayon, sa labas ng uniform, sa mata ng mga dating kaklas. Ilang araw ang lumipas bago siya nagpasyang sagutin ang imbitasyon. Sa kanyang email reply, simple lang ang nakasulat. "Darating ako. Ash." Hindi niya binanggit kung sino siya, ano ang kanyang trabaho, o kung anong ranggo ang meron siya. Walang larawan, walang detalye, isang pahiwatig lamang na siya'y darating, at marahil ay sapat na iyon. Sa araw ng pag-alis, tahimik niyang isinara ang pinto ng kanyang tahanan sa kampo. Bitbit ang maliit na bag, suot ang simpleng damit, at may mapagkumbabang ngiti sa labi, umalis siya patungong bayan na minsang naging saksi sa kanyang mga luha at katahimikan. Habang nasa biyahe, tinatanaw niya ang mga palayan at kabundukan sa bintana ng kotse. Isang batang Helena ang sumilip sa kanyang guni-guni, payat, bitbit ang lumang bag, tahimik na naglalakad pauwi, pilit na hindi umiyak.
Masakit pa rin pala, mahina niyang bulong habang pinipigil ang pagsikip ng dibdib. Ngunit ngayon, hindi na siya ang batang iyon. Hindi na siya ang pinagtatawanan. Ang bawat sugat ay naging kalyo, at ang bawat pangungutya ay naging gatong ng determinasyon. Pagsapit sa hotel kung saan gaganapin ang pagtitipon, tiningnan niya mula sa labas ang mga sasakyang mamahalin. Marami sa kanila'y tila umesenso na. Ngunit hindi ito paligsahan, sabi niya sa sarili. Hindi siya naroon para patunayan ang kahit ano. Isa lang ang layunin niya, harapin ang nakaraan nang walang takot sa wakas. Pagpasok niya sa lobby, wala pa siyang nakikitang kaklase. Nakatayo siya sa tabi ng mga halaman sa gilid ng hallway, marahan ang paghinga. Pinagmasdan niya ang kanyang refleksyon sa salamin, payak pa rin, walang kolorete, ngunit ang mga mata, iba na. May lalim, may tapang. Nakatayo pa rin si Helena sa gilid ng hallway, nakatingin sa salamin habang hinihigop ang malalim na hininga. Sa kanyang isipan, unti-unting bumabalik ang tanong na matagal na niyang hindi sinasagot. Paano nga ba ako nakarating dito? Dalawampung taon na ang lumipas, ngunit sariwa pa rin sa kanyang alaala ang araw ng pagtatapos sa high school. Wala siyang bisita noon. Habang ang ibang estudyante niyayakap ng mga magulang, kinukuhanan ng litrato, at binibigyan ng bulaklak, siya'y tahimik lang sa isang sulok, hawak ang kanyang diploma at pinipigilang maiyak. Pag-uwi niya ng araw na iyon, nadatnan niyang wala pa ring ulam sa hapag. Ang kanyang ina, laging pagod sa labahan. Ang ama wala pa rin, at matagal nang hindi babalik. Isang gabi na puno siya ng damdamin na kahit kailan ay hindi niyang naihayag. Sa loob ng dilim ng kanilang barong-barong, siya'y bumulong. Hindi ako mananatiling ganito. Hindi habang buhay akong pagtatawanan. Makaraan ang dalawang buwan, tahimik siyang pumila sa recruitment center ng Armed Forces. Walang nakaalam. Wala siyang sinabi ni isang salita sa mga dati niyang kaklase o kapitbahay. Para sa kanila, si Helena ay nanahimik at nawala. Para sa mundo, isa lamang siyang numero. Ngunit para sa sarili, iyon ang unang hakbang sa tunay na pagbabago. Hindi naging madali. Sa training camp, habang ang ibang recruit ay mga lalaking may malalaking katawan at mataas ang kumpiyansa, si Helena ay tila laging nasa laylayan, payat, tahimik at walang koneksyon. Marami ang tumingin sa kanya na parang kahinaan. May mga tumatawa pa rin sa kanya gayang dati. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya umiyak. Hindi na siya umatras. Bawat utos ay sinunod niya ng walang tanong. Bawat lakad ng mahigit limampung kilometro ay nilampasan niya, kahit nanginginig ang tuhod at sumisigaw ang kanyang kalamnan. Hindi dahil gusto niyang maging pinakamagaling, kundi dahil ayaw na niyang muling maging pinakamaliit.
Sa loob ng kampo, natutunan niyang magtupi ng kumot na parang sining. Natutunan niyang tumayo ng matuwid kahit umulan ng putik. At sa bawat pagsubok, mas lalong tumigas ang loob niya, habang ang dating Helena ay unti-unting nawawala. Isang insidente ang tuluyang bumago sa kanyang landas. Habang nasa field training sa isang remote na lugar, isang kapwa-kadete ang nadulas at nabali ang binti sa gitna ng madilim na kagubatan. Habang lahat ay nagpanik, si Helena ang tumindig. Ginamit niya ang mga pinag-aralan, kinabig ang nahulog na kasama, pinulupot ang kanyang belt sa binti nito, at bitbit ito sa balikat hanggang sa makarating sa command post, limang kilometro ang layo. Pagbalik sa base, hindi siya binati ng palakpakan. Walang medalya, walang magaling ka. Ngunit napansin ng isang superior officer ang kanyang kilos. Tahimik, matatag, walang drama. Doon nagsimula ang pagbabago ng pagtingin sa kanya. Makalipas ang limang taon, mula sa kawal ay naging sergeant si Helena. At sa susunod na dekada, nagtamo siya ng mga promotion, isa-isa. Sa bawat ranggo, hindi siya kailanman nagbago, hindi siya naging mayabang, hindi siya nagpadala sa politika ng loob. Palaging nasa likod, palaging nakatuon sa tungkulin. Naranasan niyang magpadala sa ibang bansa para sa peacekeeping missions. Naranasan niyang tumayo sa harap ng mga taong mas mataas ang ranggo at sabihing mali sila, at rumespeto sila. Hindi dahil malakas ang kanyang tinig, kundi dahil matibay ang kanyang tapang. Sa kabila ng lahat, hindi pa rin siya kailanman nagpost ng uniporme sa social media. Hindi siya nagbahagi ng mga litrato kasama ang mga sandata. Nanatiling pribado ang kanyang mundo. Lahat ng kanyang tagumpay ay tahimik, ngunit buo. At ngayon, habang nasa hallway ng hotel, malapit nang muling harapin ni Helena ang mga taong minsan ay lumait sa kanya. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya darating bilang si Helena na binansagang walang halaga. Siya ay darating bilang si General Helena de la Cruz, babae, sundalo, at ehemplo ng isang tagumpay na hindi kailangang isigaw. Ngunit hindi pa nila iyon alam. Hindi pa. Pumasok si Helena sa bulwagan ng hotel na tila isang aninong bumalik mula sa kabataan ng iba. Suot niya ang isang simpleng navy blue na bestida, sapatos na walang takong, at buhok na nakatali sa maayos na bun. Walang palamuti, walang makeup, pero ang tindig niya ay tuwid, ang kanyang mga mata ay kalmado ngunit matalim. Isa-isa niyang narinig ang mga tawanan, halakhakan, at ang tunog ng musika mula sa loob ng function hall. Pagbukas ng pinto, sinalubong siya ng liwanag, ng dekorasyong puro ginto at puti, at ng mga taong may bitbit na alak sa kamay. Helena! Isang tinig na agad niyang nakilala, si Karen. Nakatayo ito sa tapat ng photo booth, may hawak na wine glass, at halatang naabala sa pag-check ng kanyang lipstick. Naglakad ito palapit kay Helena, parang hindi makapaniwala. Ikaw na! Diyos ko, tumuloy ka pala. Ngumiti si Helena, bahagya lang. Oo, heto ako. Abay wow. Akala ko nasa abroad ka na o kasal na o yun.
Tumawa si Karen ng pilit. "Grabe, halos di ka nagbago, tahimik ka pa rin." Ngunit ang totoo, si Karen ang nagbago. Ang kutis nitong dating kinainggitan, gayon ay may mga pinong guhit. Ang dating malalakas niyang kilos ay may bahid na ng pagod. Sa kabila ng makeup at alahas, dama ni Helena ang kunwaring kumpiyansa, at ang bahagyang panlalamig sa likod ng mga mata. Sa loob, isa-isang naglapitan ang mga kaklase. May ilan na hindi agad siya nakilala. I. Helena. Naalala mo ako? Si Trina. Yung seatmate mo nung second year. And ngumiti si Helena. Oo naman. Grabe, ang tahimik mo pa rin, parang hindi ka tumanda. Sabay tawa ni Trina, sabay sulyap sa mga kaibigan na tila may halong pagkutya. Sa isang mesa sa tabi, nakita niya si Marco, ang tahimik na binatilyo noon na laging nakaupo sa likod. Ngayon ay may manipis na balbas, malalim na mata, at isang simpleng polo shirt. Nang magtagpo ang kanilang mata, bahagyang tumango si Marco. Hindi siya lumapit, pero may respeto sa kanyang titig. At sapat na iyon kay Helena. Lumipas ang ilang minuto, at umikot ang isang M C upang ipatawag ang ilang piling alumni para sa maikling mensahe. Isa-isa silang tinatawag, isang doktor, isang negosyante, isang guro. At pagkatapos, muling bumalik ang M C sa gitna. Ngayon, mga kabatch, isang sorpresa. Isa sa mga pinakamahinhin noon, halos hindi nagsasalita, pero ngayon ay isa sa pinakamatagumpay sa ating hanay. Palakpakan natin si Helena de la Cruz. Sandaling katahimikan. Napalingon ang marami. Si Helena? Siya. Bakit? At bago pa sila makapagtanong, bumukas ang gilid ng bulwagan. Isang lalaking nakasuot ng full military dress uniform ang pumasok. Nasa likod nito ang isang aide, may dalang maliit na kahon. Dahan-dahang nilapitan si Helena, at marahan itong tumayo. Ma'am General, N E N G Aid. Ito na po ang naihandang medalya ng pagpaparangal sa inyo mula sa Sandatahang Lakas. Ipinagpaalam naming ihatid ito rito kung hindi po kayo tututol. Nagkagulo ang bulwagan. Isang sabay-sabay na bulong. General Daw. Si Helena, General? Impossible. Hindi nga siya nagsasalita noon. Tahimik lang si Helena habang inaabot ang kahon at isinusuot ang medalya. Dahan-dahan siyang humarap sa lahat, diretso ang mata, kalmado ang boses. Marami sa inyo ang tumawa sa akin noon. At sa totoo lang, mas masakit iyon kaysa sa kahit anong bala. Pero ang buhay ay hindi paunahan sa lakas ng sigaw, kundi sa tibay ng loob. Tahimik ang lahat. Wala ni isang tawa. Hindi ako bumalik para ipagyabang ang ranggo. Bumalik ako para ipaalala sa sarili ko na minsan, kahit sa pinakaitim na yugto ng buhay natin, may liwanag na pwedeng itaguyod kung hindi tayo susuko. Napatingin si Karen, tulala. Si Trina, nakayuko.
At si Marco, ngumiti, gayon ay tumayo at marahang pumalakpak. Isa-isang sumunod ang mga kaklase, hanggang sa ang buong bulwagan ay puno ng palakpakan. Ngunit si Helena, nanatiling tahimik. Sa kanto ng silid, nakita niya ang refleksyon niya sa isang salamin. Gayon, hindi na siya anino ng kahapon. Isa na siyang simbolo ng lahat ng babaeng hindi pinakinggan, pero hindi rin kailanman tumigil. Makalipas ang ilang oras mula nang humupa ang palakpakan sa bulwagan, tahimik na tinanggal ni Helena ang kanyang medalya. Hindi para itago, kundi para ipatong ito sa loob ng kanyang bag, sapagkat para sa kanya, ang pinakamahalagang parangal ay hindi isinusuot, kundi iningatan. Lumabas siya ng hall, tahimik, tulad ng pagpasok niya. Sa koridor, wala na ang mga makukulay na ilaw, at ang musika ay unti-unting naupos. Nagsisimula nang bumuhos ang ulan sa labas ng hotel, malalambot ngunit sunod-sunod ang patak, tila nakikiusap ang langit na bumagal ang mundo kahit saglit. Nasa gilid siya ng pinto, tinutuklap ang maliit na piraso ng tape sa kanyang name tag, nang may lumapit sa kanyang likod. Helena. Si Karen. Basang-basa ang kanyang tinig sa kaba, hindi dahil sa alak kundi sa bigat ng mga alaala. Nakatayo siya sa ilalim ng frame ng pinto, hawak ang kanyang clutch bag, at litaw sa mukha ang kakaibang pagkamahinahon. Pwede ba kitang makausap, kahit sandali lang? Hindi sumagot si Helena. Pero hindi rin siya lumakad palayo. Naglakad silang dalawa sa ilalim ng maliit na porch ng hotel. Tahimik. Sa pagitan ng kanilang mga yapak ay ang pagbagsak ng ulan, musika ng pagsisisi at pag-unawa. Alam mo ba, panimula ni Karen, na ilang taon na kitang hinahanap sa social media? Sa Google. Sa kung saan-saan. Wala ka. Bahagyang tumango si Helena. Ginusto kong mawala. Pero bakit? Halos desperado ang boses ni Karen. Gusto lang naman naming malaman kung okay ka. Kung buhay ka pa. Napangiti si Helena, hindi sa tuwa, kundi sa lungkot. Hindi niyo ako gustong malaman kung okay ako, Karen. Gusto ninyong masigurong hindi ako mas okay kaysa sa inyo. Tumigil si Karen. Tumingin sa kanya. Nanginginig ang labi. Totoo. Sabi ko nito. Totoo yan. Sandaling katahimikan. Tanging ang ulan ang nagsasalita. Tila may gustong hugasan. Pinagtawanan ka namin noon kasi ikaw yung salamin ng mga takot namin. Tahimik ka, hindi ka sumasabay, hindi ka sumusunod sa uso. At dahil hindi ka madaling intindihin, mas madali kang pagtawanan. Hindi na umiyak si Karen. Hindi rin humihingi ng yakap. Sapat na ang kanyang mga salita, at ang mga hindi niya kayang bigkasin. Pinagsisihan ko na yon bawat taon na lumipas. Dagdag pa niya, nung napanood ko yung balita tungkol sa'yo, nung sinabing isa ka ng general, napahinto ako. Hindi dahil sikat ka. Kundi dahil alam kong mali ako. Tahimik si Helena. Ngunit sa kanyang dibdib, gumalaw ang isang bagay na matagal nang nakalibing. Hindi galit.
Hindi hinanakit, kundi pagod. Pagod sa bigat ng mga alaala. Pagod sa galit na matagal niyang ginawang gasolina. "Karen," marahan niyang tugon. "Hindi mo kailangan humingi ng tawad. Kasi ang mga sugat, kahit gumaling na, may peklat pa rin. At minsan, yung peklat na yun ang nagpapaalala kung gaano tayo tumibay." Hindi niya sinabi na pinapatawad niya si Karen. Hindi na kailangan. Sapagkat may mga kapatawaran na hindi kailangang ipahayag, kundi ipakita sa pananatiling matatag, sa pagpili ng katahimikan, at sa desisyong huwag nang magsara ng puso. Makalipas ang ilang minuto, nagpaalam na si Karen. Naiwan si Helena sa ilalim ng ulan. Huminga siya ng malalim at tinanggal ang sapatos. Naglakad siya pababa sa driveway, hubad ang paa, ramdam ang lamig ng basang semento, ngunit magaan sa dibdib. Doon niya napagtanto na minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi ang makuha ang respeto ng mundo, kundi ang mapatawad ang sarili sa mga panahong naniwala tayong wala tayong halaga. Sa paglabas niya ng tarangkahan ng hotel, isang military helicopter ang dahan-dahang lumapag sa helipad. Ang rotor blades ay humahampas sa hangin, tila pinapalayas ang mga multo ng nakaraan. Mula sa pintuan ng helicopter, lumabas ang dalawang sundalo. Tumindig sa atensyon. "Handa na po para sa susunod na operasyon, General." And ngumiti si Helena. Hindi na siya Helena na pinagtawanan. Siya na ngayon ang Helena na pinili ang katahimikan, pinanday ng tapang, at tinanggap na ang kanyang nakaraan ay hindi kahinaan, kundi pundasyon ng kanyang katatagan. Umugong ang hangin habang unti-unting umaangat ang military helicopter sa madilim at basang kalangitan. Sa loob, si General Helena de la Cruz ay nakaupo sa passenger seat, nakasandal, matay nakapikit at ang mukha'y tila payapa. Sa loob ng kanyang isipan, dumadaloy pa rin ang eksena ng gabi, ang pagharap niya sa mga dating kaklase, ang mga linyang binigkas niya ng may tapang, at ang panahong pinili niyang patahimikin ang galit sa halip na ipagdiinan ang pagkapanalo. Pero higit sa lahat, ang sinabi ni Karen ang paulit-ulit niyang naririnig. "Pinagtawanan ka namin kasi ikaw yung salamin ng mga takot namin." At ngayon, habang dumadaan ang helicopter sa ulap, ang dating takot na bumalot sa kanyang pagkatao ay tila isa na lamang anino ng kabataan, wala nang kapangyarihan sa kanya. Ang susunod na destinasyon ni General Helena, isang community outreach mission sa isang liblib na bayan sa Visayas. Isang simpleng misyon, hindi combat, walang parade, kundi isang tahimik na pagtulong sa mga kabataan, lalo na sa mga batang babae. Nang makalapag ang helicopter sa gilid ng isang maliit na eskwelahan, sinalubong siya ng mga bata, ilang guro, at ilang sundalong nakasibilyan. Bitbit nila ang mga notebook, lapis, pagkain, at mga laruan. Lumapit si Helena sa isang batang babae na nakatayo sa gilid. Tahimik ito, nakaipit ang buhok, at may hawak na sirang notebook. Hindi ito lumapit gaya ng ibang bata. "Anong pangalan mo?" Tanong ni Helena. "Lira po," mahinang sagot ng bata. And ngumiti si Helena.
Tahimik ka. Tumango lang ang bata. Alam mo ba, ako rin ay tahimik nung bata ako, dagdag ni Helena. Akala ng marami mahina ako. Pero ang totoo, ang mga tahimik, sila ang matatag. Tumingin si Lira sa kanya, may unti-unting kislap sa mata. At sa saglit na titig nilang dalawa, naramdaman ni Helena ang dahilan kung bakit siya patuloy na naglilingkod, hindi para sa medalya, hindi para sa promotion, kundi para sa mga batang tulad ni Lira, na minsan ding kinutya, hindi pinansin o hindi pinaniwalaan. Habang nililibot niya ang paaralan, may isang guro ang lumapit. Ma'am General, sabi ng guro, salamat po sa pagpunta. Hindi po namin akalain na isa pong general ang darating. Akala po namin, artista o politiko ang dadalaw. Pero kayo po mas higit pa. Napangiti si Helena, ngunit tumango lang. Hindi na niya kailangan ng mga papuri. Sa isang sulok, may pader na puno ng drawing ng mga bata, mga guhit ng bahay, araw, bundok, at isang maliit na tao na may cap. Nagulat si Helena nang makita niya ang isang drawing na tila sundalo, ngunit may buhok na nakatali, babae. May nakasulat sa ilalim. Ako po si Lira. Gusto ko pong maging sundalo. Hindi para lumaban, kundi para tumulong. Hindi na kailangang itanong kung sino ang inspirasyon ng batang iyon. Sa pagbabalik niya sa helicopter ilang oras makalipas, tahimik na nakatanaw si Helena sa labas. Ang mga ulap ay maputi, ang langit ay bughaw, at ang araw ay unti-unting lumilitaw. Hindi siya sumigaw para marinig. Hindi siya nagpaliwanag para makuha ang simpatya ng mundo. Sapagkat natutunan niya na ang tunay na karangalan ay hindi kailangang ipagkalampag, ito ay isinusulat sa tahimik na serbisyo, sa mga pusong nabigyan ng pag-asa, at sa sarili niyang pagtanggap na ang kanyang kahinaan noon ay ang kanyang lakas ngayon. Sa himpapawid, habang lumilipad ang helicopter pabalik sa kampo, iniabot ng aide niya ang isang maliit na envelope. Ma'am, naiwan po ito sa sasakyan kanina. Galing daw po sa isang bisita sa reunion. Binuksan ni Helena ang sobre. Isang maikling liham lamang. Helena, hindi ko alam kung may halaga pa ang tawad mula sa tulad ko. Pero sana, balang araw, mapatawad mo rin ang sarili mong dating pinagtawanan. Dahil ang babaeng yon, ang batang tahimik, siya ang nagligtas sa napakaraming buhay, kabilang ang akin. Karen. Muling ipinikit ni Helena ang mga mata. Sa pagkakataong ito, hindi dahil sa pagod, kundi sa katahimikan ng loob. Riram de mim na reunião da turma, até o helicóptero pousar e me chamarem de Senhora General. Ponto. Ngunit sa dulo ng lahat, hindi na mahalaga kung tumawa sila noon. Ang mahalaga, sa kanyang tahimik, matibay at buong pusong pag-angat, siya nang gayon ang tinitingala.